Pero nakikita naman natin usually sa market ngayon, talamak ngayon ang single phase na ice tube machine.
Mababa lang yun. Kaya lang po hindi po tumatagal yung mga gano'n.
So possible hindi siya tumagal. Possible lang naman. So sabi ng electrical engineer na yan, hindi ko sabi yan. Mga kayelo, eto naman ang tanong. Bakit hindi kaya ng single phase ang ice tube machine? Mga kayelo, hindi ko uli sasagutin yan. Kailangan ko ng expert at maaasahan at magaling at walang iba kundi ang ating electrical engineer, si Engineer Jobert. Engineer, bakit ba hindi ideal na single phase dapat ang ating, uh, magpapatakbo sa ating ice tube machine?
Kasi po initially ang machine natin ay three phase. So, ah, industrial yung ating mga motor.
Pero bakit hindi natin ginawang single phase yung machine?
Mataas yung ating motor, mataas.
Normal ba na mataas talaga ang kailangan na kuryente ng ice tube machine?
two thirty pa rin pa rin naman po yung voltahe niya, kaya lang yung current po pinag-uusapan dito, eh. So 'pag single phase ang supply mo, mataas ang kuryente, 'pag three phase mababa.
Hmm. Okay.
Nadodo halos kalahati nawawala.
Pero engineer, yung single phase sa transformer o supply ng kuryente ay ginagawa nating three phase sa pamamagitan ng powerhouse box, which is kino-convert ang single phase into three phase, tama?
Tama.
So sa pamamagitan nito, kahit single phase ang supply, pero dahil na-convert natin siya sa three phase at paggamit ng powerhouse box na nakakatipid sa kuryente, ibig sabihin, ito pa ang pinaka-effective way para patakboy ng machine kesa patakboy nito ng single phase?
Absolutely po, one hundred percent.
Absolutely, sabi ng ating electrical engineer. Bakit, uh, engineer, bigyan natin ng onting, konting kaalaman pa bakit ganon?
Kasi po yung machine natin tumatakbo po siya ng twenty-four hours. So katagalan niyan, tipid pa rin naman po ang kuryente natin kasi gawa nga ng ating powerhouse box. Tapos three phase pa yung ating sinusupply sa machine. So yung V F D po rin kasi ay pinangangalagaan niyan yung mechanical stress ng ating meka-, ng mechanical nga ng mga motor natin.
Paano, paano mechanical stress? Ibig sabihin, hindi lang tao na stress, pati ang mechanical natin, pati ang machine natin na-stress din?
Opo sir, siyempre twenty-four hours tumatakbo yan. So gamit po natin yung ating powerhouse box. So, so through frequency, kinokontrol ng frequency yung pagtakbo ng motor. So yung may hard stop kasi tayo, saka hard s-, start. So kinokontrol po ng ating powerhouse box.
So, ibig sabihin, kahit twenty-four seven, kaya niyang tumakbo dahil sa powerhouse box at dahil three phase sa supply natin.
Kayang-kaya po.
Engineer, ano bang pwede mag-i-epekto kung ang isusupply natin dito ay direct single phase lang?
Yun nga po, hindi po kaya ng single phase yan kasi nga po, ah, pang-industrial yung mga motor natin.
Pero mayroong mga ganitong machine na tumatakbo kahit single phase lang.
Pagka-industrial po, wala. Ang single phase pang mga low motor ano lang po yan eh. Sa mababa lang yan.
Pero nakikita naman natin usually sa market ngayon, talamak ngayon ang single phase na ice tube machine.
Kaya lang po, hindi po tumatagal yung mga ganun.
So possible hindi siya tumagal. Possible lang naman. So sabi ng electrical engineer na yan, hindi ko sabi yan.
<laughs> So, salamat sa ating Powerhouse Box. Salamat sa ating mga engineer na naaasahan na nagsasabi sa atin when it comes on the company kung ano yung pinakamakakabuti para sa kliyente. Dahil si engineer, kung meron siyang ayaw, ay yung magpabalik-balik sa inyo para ayusin ang machine nyo. Ang gusto ni engineer, nakatambay lang dito sa opisina, kaya ayaw namin na masisira lagi ang machine nyo. Kaya kami dito sa Powerhouse, we always do the innovation. We always do the best for you para parehas tayong hindi maabala at parehas tayong kumita nang hindi ganon napapagod. Onting idea lang, this is machine, masisira pa rin yan pagdating ng time, pero dahil sa ating mga engineer, mas napaprevent natin na masira kagad siya and then it can last eight to ten years. So mga kayelo, sapat na panahon na para kumita tayo sa paggawa ng yelo. Engineer, maraming maraming salamat ulit sa iyo. Thank you.